Guys, so for today's video, andito na po kami. So, ayan.
Vlog take over. Kasi yung may-ari ng vlog over, may alaga pa, nagkagayaya.
Yes. <laughs> Samahan niyo po kami sa aming pagsisimbahan. So, ang place na po ito ay Padre Pio!
Siya yung may-ari ng
Yes. Ito po yung may-ari.
Gayaya ko muna.
<laughs> Yeah, kita ka ba, te?
Hindi ko alam.
Mag-intro ka, te.
Hi guys! At nandito na po kami sa St. Padre Pio Shrine with family! Yay! Parang ang labo pa ng cam, di mo muna nilinaw.
Yay! Hindi, te. Lower brightness lang. Low!
Hi guys! It's me again, Shena, and welcome to Shena Palles VLOG. So, nandito na po kami sa St. Padre Pio Shrine with family. Okay.
Let's go, bitch! Hi, guys! So, for today's vlog, papasok na po kami sa simbahan. Dito na po kami sa entrance. Ayan, guys. Yan.
So, eto po ang Holy Water Sanctuary. Makakuha ka ng holy water. Tara, let's go.
Ay, ano yung holy water?
Yung holy water, yung parang pampabless. Ayan. Ayan. Wow. Ayan ang Holy Water Sanctuary. So, dito, kumukuha sila ng holy water na pwede nilang iuwi. Ah, parang wishing well din. Ayan. Ito, bilihan ng mga kandila.
Pati mga bracelet.
Kung gusto mo, tsaka mga souvenir. Souvenir.
Ay, hindi natin nadala yung ano, kandila, oh.
Yung. Dito ba tirikan?
Oo.
Mamaya daw.
St. Padre Pio Chapel of Light. Ay, bawal pala magtirik.
Bawal magtirik.
Ng mahabang kandila.
Ah, okay. Kasi galing yan sa labas eh. Hindi dito binili. Tara, let's go. Doon tayo.
So, nainit na guys. Nasaan si Daddy, ay no?
Hayaan mo siya mga ano diyan. Ito dati yung parang pinaka-entrance. Ano, bakla to, parang may arko yun eh.
Ay, oh, antara. Yung Pray for Us Bumili. Ah.
Sayang yung background sa likod doon. Naharangan na din.
Ang ganda pa ng may holy water pa dito, Teo. Ang ganda.
So, under renovation pa yung iba dito.
Ayun yung main.
Ito yung parang pinaka-main na simbahan nila. Under renovation. Kaya napunta kami dun sa maliit.
Ayan, St. Padre Pio, Fountain of Hope. Mainit. Nag-iikot-ikot kami. Uy, dito, ang ganda dito, guys. Oh.
Ay, oo.
Oh. Saan? Hagdan na yan. O, sige, wait lang. Magpipicturan lang kami. Ayan, stop over muna kami at naulan. Stop over muna kami dito.
My God, yung sapatos ko nabinyagan.
Yay!
Napakagandang binyag naman ito.
Yay! So guys, magbababay po muna kami.
Super ganda nito.
<laughs>
Bibigyan ko na.
Bye-bye Hi guys! Hi guys!
Magsasabi ka lang ng, hi guys!
So ano na, pauwi na kami. Nakabili na kami ng cake.
Para sa picture ni Marching mamaya for the...
Yes, para sa mamaya.
Tulungan niyo ako mamaya.
For the team ni Marching later.
Nakita ko yung truck, Samsung.
Video, hayop. For the stolen moment ang mami.
Ayan siya, Bebs! For the ano muna.
Buhay pa ba itong result eh? Oo naman.
So guys, magbabalik po tayo mamaya.
Dapat dyan din ako mag-aaral eh. Enrollment is ongoing.